You are entering to Barangay San Nicolas, General Luna, Quezon. Alright. So mga idol, uh, good morning. Uh, ito po palang lugar na to is uh, San Nicolas, General Luna, Quezon. Alright. So mga idol, nandito po ngayon si Team Maranan sa inyong magandang barangay sa San, San Nicolas, General Luna, Quezon. Alright. So sa mga mahahagip po ng ating camera, ng ating lente, shout out po sa inyo mga idol. Uh, at huwag niyo po kakalimutan sa makakanood po ng mga tiga dito sa uh, San Nicolas, General Luna, Quezon. Pa-follow, like, and share naman po mga idol. Alright? So, arata tayo mga idol. Uh, time check, six fifty-eight in the morning. Uh, medyo maaga tayo ngayon umalis ng bahay. Uh, tayo ay may pinuntahan. Yan, ang ganda naman ng kubo na to. Yan. So, napaka simpleng kubo pero masarap matulog, malamig. Hindi po natin alam mga idol ang daan na to. First time natin makapunta dito. Shout out kay boss. Kung saan ang labas ng San Nicolas. Puro niyog talaga dito. Wala kang ibang makikita ang puno kundi puro mga niyog. Tahimik, napakatahimik ng lugar na to. Pero yung daan naman, as you can see, cemented road. Uh, shoutout sa tatlong makakasalubong natin. Ito kasing nakikita ninyo mga idol, ito po ay bundok peninsula. Oh, may batis pa. Kaya bulubundukin talaga itong Quezon. Shoutout kay tatay na nakasalubong natin. Ah, puro ano, puro anahaw yung bubong ng mga kubo dito. Kasi ayan, kita naman ninyo, ang daming anahaw dito, nasa gilid-gilid lang. Alright.
Ito pa si Kuya. Good morning po.
Morning.
<laughs> Ma'am, good morning po. Saan ho ang labas ng kalsada na to?
Ah, ano na po yung highway na.
Highway na ho. Oh, ako po ay nagbablog.
Ay, hello.
Hello po kayo sa aking camera. <laughs> Ako po si Team Maranan.
Ay, ayun.
Uh, sige ma'am, salamat po. Ito po yung aking page ma'am, oh, Team Maranan.
Oo.
Uh, baka bukas i-upload ko, i-edit ko pa.
Yes.
Sige po ma'am, thank you po. Ano po pangalan niyo ma'am?
Sige. Hazel po. Hazel.
Hazel, ano po ang apelyido niyo?
Huweko po.
Hueco. Oh, shout out kay Ma'am Hazel Hueco. Ayan. Thank you po ma'am.
Thank you, thank you.
<laughs> Sige po, bye-bye. Hi ma'am, good morning. <laughs> Naka-vlog po ako. <laughs> Sige po. Yan, shout out kay Ma'am Hazel Hueco. Alright, ng San Nicolas, General Luna, Quezon mga idol. Alright. Shout out kina kuya na nagwe-wedding. Oh, may daan pa pala papuntang baba doon. Ang ganda naman ng cover court nila, oh. Kay ano yan, kay Governor Helen Tan. Sa kulay orange. Shout out! <laughs> Ah, ito rin yung barangay, Pamahalaang Barangay San Nicolas, General Luna, Quezon. Ang ganda ng barangay nila mga idol. Modern, modern, bo, ano na to, barangay. Ang ganda ng barangay nila, yan. Simple pero napakaganda, oh. Pangsosyalan din. Shoutout po sa Barangay San Nicolas, General Luna, Quezon, sa inyong magandang barangay hall. At hindi lang barangay hall, pati na rin ang inyong buong barangay. Napakaganda. Sa inyo pong kapitan ng San Nicolas, shoutout po. Ah. At si Ate ni Utoy at siya ang ating napagbigyan ng pinakalas na baon. Ah, ito lang pala yung elementary dito. Shoutout sa mga taga San Nicolas Elementary School. Ayan. Ito yung school nila. Elementary. Slow down school zone. Ah, sarap ng saging ni nanay.
Tumatagpas siya ng saging. Wow. Ang ganda naman ng lugar na to. Oh. Ang laki, nakakatakot. Good morning po. <laughs> Good morning. Ayan. Sa mga nahagip ng ating camera or mahiwaga nating lente, mga idol. Shoutout po sa inyo mga idol. Alright. Good morning, good morning. At sabi ni Idol Romeo Katakutan. Shoutout po kay Idol Romeo. Hello sa Barangay San Nicolas. Andito ngayon si Team Maranan at namamasyal at gumagala sa inyong magandang barangay. Happy, happy Thursday morning sa inyo mga tiga San Nicolas. Napakaganda ng sikat ng araw dito mga idol. Kaso lang tuwing hapon umuulan. Ayan. Sa nagwawalis, shoutout. Ito yung kanilang half court, libangan ng mga bata dito, kabataan. Kaso lang sira na. Ito, ang ganda rin ng bahay na to. Ayan. Okay rin sa akin yung ganyang kalaking bahay. Hindi lang ako naghahanap ng sobrang yaman. Sobrang laki ng bahay. Bungalow, okay na sa akin. Basta konkreto. Finish. Masaya na ako doon. Ang ganda naman ng ano na to. Yung bundok, yung bulubundukin. Ang ganda ng tanawin, mga idol. Ayan, oh. Ah, labasan na pala to. Ito na pala yung kalsada. Main road na, highway na. Highway na to. Ito na. Shout out po. <laughs> Good morning.
So ay mga idol, ito pala ay ano na, uh, main road na. Tayo ay pabalik na ng bahay. So mga idol, uh, shoutout muli sa Barangay San Nicolas, General Luna, Quezon. So, lang, maraming pong salamat at ride safe always. God bless po.